Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ay, ito naman tayo mag-vlog. Hindi tayo hindi pa tayo mag-umpisa. Shout out muna tayo sa ating mga subscriber at supporter. Shout out ni Luyang 92 Tiger, shout out bro. Ni Ruel Balasaba, shout out. Ni Leo Dapat, ni Nelbert Dakodaw, shout out bro. Ni Rico Esteban, shout out. Ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni <clears throat> Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ito naman ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya, mga buto. Ito naman ay Santo Ara na ano, Santo Ara na bato. Ito ay maganda sa pang paswerte. Ito, mayroong mga number. Yan, tagos ilaw ito. Yan oh. Tumatagos ito sa ano. Yan na. Yan. Ito na mga bato ay maganda sa pang proteksyon. Itong Santo Ara sa pang proteksyon, pang halina, at meron itong kabal, kunat. Lahat na ito ay pang proteksyon. Itong Santo Ara na bato. Ito ay maganda, may bisa ito. Ito naman ang isa ay puti. Ito ay sinag-araw na bato. Yan ay maganda. Itangan. Yan o, may ano pa siya, may tagabantay. Ito ang maganda sa ano, pang amigo, pwede ito. Ito ay malinaw. Puti siya. Ito naman ay mutya ng kahoy na naging bato. Yan. Ito ay pangproteksyon sa mga patalim, bala at mga patalim, sa mga palipad hangin, pwede ito pang proteksyon kahit maliit na ito. Ito naman ay mutya ng langka ko na lagpasan. Ito ay langka ito. Lagpasan. Yan ang hugis niya. Pero lagpasan siya naging bato. Ito ay maganda sa pangpaamo at sa pangpaswerte. Yan. Mutya ng langka. Oh, malakas. Malakas. Ito pa isa. Mutya ng langka. Yan. Oh. Tagos ilaw ito ng mga mutya. Ito ay sa langka ko nakita sa ilalim ng langka. Mga malakas na mga mutya ito. Eh, maganda ito sa pang negosyo. Ito naman ang isa ay mutya ng langgam. Yan. Ito ay mutya ng langgam. Maraming langgam ito. Yung mga tinatawag sa amin ay pala. Yun. Ito. Ito sila oh. Pula. Yan. Ito ang mutya niya. Naging bato na. Ay maganda sa pang protection. Mainam ito sa pang hanap buhay. Ito mga mutya. Oh, yan oh, may gabay. Ito naman ay mutya ng marang. Buto ng marang. Yan. Oh. Buto ng marang. Naging bato na. Yan ay mga buto ang aking nakalap, nakita. Yan. Bato na ito. Buto ng marang. Tagos ilaw ito kasi wala tayong isa na cellphone. Ito naman oh, isa.
Ito. Mutya ng rambutan. Buto. Ayan. Buto ng rambutan. Maganda sa panghanap buhay ng mga mutya. Ito ay buto ng marang ito. Marang din. Yan. Ito namang isa. Yan. Mutya rin ng nangka. Nangka. Ito ay matindi ko na mutya ay nakita ko to sa ano, itlog. Itlog na nabiak. Na matagal na itlog. Yung iniwanan ng ina. Ito ay nakita ko. Yan. Yan, mutya ng itlog. Balot. Yan, naging bato siya. Yan. Yan. Naging bato na siya. Yan ang sisiw niya. Oh. Sisiw, mutya ng balot. Oh. Ito ay maganda na mutya, pampaswerte. Balot. Ito, sa itlog ko to nakita. Yan. Pero kung sino makagusto nito ay ano, mag-PM lang kayo. Yan, original ito. Yan. Oh, balot. Yan. Nakaano pang ano niya, ulo. Yan. Ngayon lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman para updated kayo sa aking sa susunod na ibinablog. Salamat at maayong gabii sa inyong tanan. God bless.